Defying death.
Kanta ni Justin Bieber, naligtas ang isang Russian na lalake mula sa isang oso. May mga nagsasabing ang mga kanta ng Canadian pop star na si Justin Bieber ay walang kasing samang pakinggan. Pero kahit ilang taon na nating nababalitaan na maraming tao ang ayaw makinig kay JB, ngayon lang kami nakakuha ng solid na ebidensya at nanggaling pa ito sa Russia. Si Igor Vorozhbitsyn ay nasa kanyang paboritong fishing spot sa Yakutia Republic sa northern Russia nang bigla siyang inatake ng isang matapang na oso. At bago siya tuluyang patayin ng oso, biglang nag-ring ang telepono ng 42-year-old na lalaki at ang ringtone ay hindi nakayanan ng oso. Ang ringtone, Baby by Justin Bieber. Ang kanta na kilala sa buong mundo ay masyadong masamang pakinggan para sa oso at dahil dito ay naligtas ang buhay ni Vorozhbitsyn. Kahit na nagkaroon siya ng sugat at pasa sa kanyang mukha at dibdib, naligtas si Vorozhbitsyn at pinasasalamatan niya ang kanyang apo na ayon sa kanya ay siyang naglagay ng ringtone sa kanyang telepono.